Nandiyan na kayo, may mangkukulam dun eh.
Nag-stop.
Nag-stop tuloy ah. Bait talaga to Sir Leo eh. Busing niya yan. Tayo mabait tayo. Saan tinidor natin? Kasi kakainin na natin yung isang bulate na gumagalaw-galaw.
Dyan ah.
May camera dito.
Camera dyan eh.
Nakita ko na bawal kang magbalot. Ang kukunin namin, ice cream at saka yung fruit salad. Dahil yun ang gusto ko eh. Sabi ko sa mama ko, fruit salad, damihan natin. Tsaka ice cream, ice cream. Tara, tayo tayo. Tayo tayong dalawa. Bagay naman tayo eh. Di ba? Okay. Parang ayaw mo, ninong natin si Sir Leo. Eh, naka-vlog pala ako, sorry ah.
Kaya na kayo.
Joke lang yan. Bulate, mamamatay ng bulate. Oh, siyempre. Nakadalawang plato na tayo. Nakadalawang plato na tayo. Babalik pa tayo. Linisin muna natin yung kamay natin. Kasi meron ditong ano eh,
Ano galing ka?
lababo. Laki ng ano ah, tissue ah. Okay. Pakibasa nga. Viking. Oh, kita mo Viking. Ha? Viking yan. Okay, hanggang dito lang muna. Kuha muna kami ng ice cream ah. Tsaka salad.